So ayan guys, ito yung mga freebies natin. Ayan, papaliwanag ni sir.
Um, sir, ito na po yung ano niya, yung freebies po ng customer slip po. Ito po, sir.
Ah, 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 ito yung mga nakalista dito, no?
Sa inyo na po yan, sir. Yes po. Kaso sir, may problem lang po tayo, sir.
Oh.
D- dito po.
Sa,
Bolt and nuts po natin, sir, is wala po kaming stock ngayon, sir. Naubusan lang po kami, sir.
ah,
Pwede nyo naman, sir, puntahan dito sa branch namin kapag meron na po kami, sir.
ah, so pwede ako, pwede kong balikan na lang.
Pag
Pakita ko lang to na,
napatunayan na hindi pa kayo nabibigyan ng bolt and nuts po, sir.
ah, okay, okay, sige.
Yan po, sir.
Oo, para makakuha ko lang.
Okay, sir. Apo, sir, magandang hapon po pala sa inyo.
Okay.
Ito po pala yung kaibigan card po namin, sir, na ano po, discount card po.
Okay.
Bali po, ito po, ang purpose po na ito, meron po tayong ten percent sa ating service po para po maka-discount po kayo doon.
Oo.
five percent sa atin sa parts po, tsaka sa oil po. Basta po, under Motocentral branches po namin, mer pwede nyo po siyang gamitin po yan.
Ah, basta dala ko yan, siyempre.
Yes po, kailangan po sa actual po yan.
Oo.
Kapag hindi niyo po dala to, sir, no discount po tayo, sir.
Oh, siyempre.
And then po, hanggang inaabot na lang po nito kaibigan card po natin, hanggang three years na lang po. Pwede, yes po, pwede nyo naman share nyo po kapag worth na two hundred na bibili po kayo sa amin parts.
Ah, three years lang yan. Ah, kung may bibili na akong parts, let's say, um, two hundred or higher,
Yes po, pwede nyo na po share nyo po yan, sir.
pwede ko siyang i-avail para ma-renew.
Apo, then palit na po yan, sir. Panibagong kaibigan card.
Panibagong card, oo.
Yes po, pakiingatan na lang po, sir.
Okay, thank you.
Temporary plate po, sir. Ito po siya. Ito po. Sa inyo na po yan. Okay, hoodie jacket po natin, sir.
Alright.
Ito din po siya.
Yun.
And last po, sir, ano po, half face po na helmet po natin.
Helmet. May sizes din ba siya?
Ayan, free size naman din po yan, sir.
Or standard? Ah, okay, sige.
Pwede nyo naman i-adjust po ito, sir.
Ah, okay. Half face naman to eh.
Yes po, sir. Thank you po. Ito lang po yung mga freebies po namin. Maraming salamat.
Okay. Thank you, thank you.
Okay.